Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng iba't ibang karunungan din po. Uh, sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At ang kung sakasakali po na uh, may nararamdaman po kayo na kakaiba po o kung hindi makuha sa spiritual na karamdaman po ay kasi magkaiba yan eh, kung sa spiritual, spiritual lamang po. Kung sa physical po, hindi magagamot po ng uh, spiritual po, kundi sa physical na karamdaman po. Kaya ikukuhan ko po sa inyo para pag ginamit nyo po ng sa uh, spiritual na orasyon po, hindi niya magagamot po. Ang makakagamot lamang po ay yung uh, orasyon sa physical po na karamdaman po. Para matuto po kayo, hindi po kayo basta-basta po uh, tira ng tira ng orasyon po na panggamot na mga kan po. Basta pakinggan nyo lamang po yung aking mga sinasabi po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, kahit anong kon po, physical man o kon po, pwedeng konsagrahan po kasi ang may may-ari po nitong pangkonsagra po ay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Liwanag po. Kaya pwede sa lahat po itong uh, pangkonsagrasyon. Konsagra nyo muna ng hoc, uh, hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro mortis ipinitur in remissionem peccatorum Jesus Salvador. Narito po ang pangkonsagra po. Uh, po, screenshot nyo po pangkonsagra. Uh, po, isunod nyo po yung orasyon na orasyon gamot sa lahat ng sakit. Ito ay physical na karamdaman po. Narito po ang orasyon po na panggamot sa physical na karamdaman po. Num cum curam bantur. Num cum curam bantur. Num cum curam bantur. At susiyan ng sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Kumuha po kayo ng isang basong tubig na babasagin po. Tapos ibuga nyo po yung konsagrasyon. Ibulong nyo po yung konsagrasyon. Ihip po nyo yung konsagrasyon. Ibulong nyo kaagad po yung orasyon na isusunod nyo po na panggamot na sa physical po. Num cum curam uh, bantur. Num cum curam bantur. Tapos sus susiyan nyo po sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Tapos sabay inom po. Uh, usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib po sa tubig inumin po.
Usalin niyo po sa inyong sarili tapos iipon niyo sa dibdib o sa tubig inumin po. Basta mako, ang technique po dyan sa kung sakasakaling kayo po ang gagamit po, kung ihi po sa dibdib po, ang gawin niyo po, konsagra niyo po sa inyong sarili, konsagra niyo po. Usalin niyo lamang po sa konsagra. Tapos isunod niyo po yung orasyon po na inyong gagamitin po. Tapos kasa, kasunod po yung susi, ihi po niyo sa dibdib po ninyo. Yun po ang pangkonsagra sa sarili po. Uh, kung usalin niyo muna ang pangkonsagra, tapos isunod niyo po yung gagamitin yung orasyon, uh, panggamot niyo po sa sarili po. Tapos susian niyo po, ihi po niyo sa dibdib niyo, isa tubig, eh, tapos inumin niyo po. Uh, para ma maraming makaalam po na baka hindi po alam nila ang technique doon na pangkonsagra, baka alam nila eh kukonsagra nila sa kwan po. Pwede nyo po itong gamitin sa inyong sarili. Unahin yung pangkonsagra. Kasi inusal nyo po yung pangkonsagra, tapos isunod nyo po yung orasyon na gagamitin nyo po. Tapos isunod po yung susi, ipo nyo sa dibdib para gamutin nyo po yung sarili po. Basta usalin nyo po sa isip lamang po at ipo sa inyong dibdib sa tubig inumin po. Narito po ang orasyon po. Orasyon gamot sa lahat ng sakit na physical man karamdaman po. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po subscribe kayo, like and share. Pakipindot po ang bell icon para palagi po kayo updated. Maraming salamat po sa inyo lahat.